For today's video, may natagpuan nga pala kaming pizza parlor o pizza shop na halos makipagsabayan na sa mga sikat na pizza kung sa quality at sa sarap lang ang pag-uusapan. At hindi lang yun guys, dahil pati mga staff nila ay mababait at syempre malinis din dito sa kanilang dining area. Kaya sa video na to nga guys, samahan nyo na naman kami nila Nanong at ni Mrs. sa isa na namang food trip. Ngayong araw nga guys ay gagala na naman tayo gamit nga itong si TrayMax. Syempre, para sa safety natin, gagamitin natin itong pangmalakasang Evo helmet. At bago nga tayo gumala-gala at maghanap ng makakainan ay inutusan nga muna nila akong mag-deliver ng mga pinadala sa akin. Siya nga pala guys, kaya lagi ako nagsusuot ng Evo helmet dahil inalis ko nga itong bubong ni TrayMax. Medyo nagagandahan kasi ako sa forma niya kapag hindi nakalagay yung bubong. Medyo may kabigatan din kasi yung bubong ni TrayMax guys, kaya kahit papano nabawasan yung bigat na dinadala niya. Kaya kung alam mong pabigat na si Jowa, iwanan mo na siya. Yee, charot lang guys. At ay na nga guys, bali dumaan nga muna pala kami dito sa Oceanic Fuel dahil naiihi na nga itong si Nanong. Bali maraming maraming salamat sa mga mababait na staff ng Oceanic Fuel dahil inassist nga nila kami. Shout out sa inyong lahat mga sir. Bali ito nga pala guys, kahit papano pagtakbuhang 20 hanggang 30 ay nakakapag one hand driving ako para makapag-video sa mga dinadaanan nga namin gamit nga itong si TrayMax. Na kung mapapansin nyo nga guys ay medyo shaky nga ng konti yung manubela ko, pero carry lang yan guys dahil manageable naman nung dinadrive ko nga itong si TrayMax. Sa tingin ko naman guys, normal lang naman siguro to sa may motor na may mabigat na sidecar tapos isama mo pa si Nanong at si Mrs. Talagang medyo may shaky ng konti talaga yung manubela. Pero guys, pag nakahawak naman na yung dalawang kamay ko sa manubela tapos tumatakbo na kami ng 50, 60, 70, as in tahimik na tong manubela ni TrayMax at magaan siya. Makakaramdam ka na lang ng mga shaky sa manubela kapag medyo hindi pantay yung kalsada, like medyo may konting lubak or yung hindi pantay-pantay. Kaya guys, pag di na nagpaparamdam si Jowa, ay iba na yan guys. At ay na nga guys, bali fast forward na nga natin, nakarating na nga kami dito sa San Carlos City dahil dito nga tayo magmimerienda sa Lovers Pizza. Kaya kung taga San Carlos lang kayo guys or medyo malapit lang kayo dito, try nyo pumasyal dito guys. Itong si TrayMax nga guys, kung saan saan nga napapadpad basta pagkain ang pinag-uusapan. Siya nga pala, kung sakaling may mga mairekomenda kayong mga kainan or pasyalan, try nyo i-comment dito sa ating comment section dito sa video para masubukan nating mapuntahan at mapasyalan. At ay na nga guys, no, pagpasok nyo nga dito sa Lovers Pizza ay bubungad nga sa inyo yung malinis nila na dining area at napaka-aesthetic na ambience. Perfect na perfect, pang pamilya, pang barkada, or kahit dalhin mo pa dito si Jowa, na siguradong magugustuhan at mag-i-enjoy kayo lalo na pag natikman ninyo yung mga signature pizza nila dito. At ang isang pinagmamalaki nga nila dito sa Lovers Pizza ay yung kanilang freshly made pizza. Kaya pasyal na kayo dito sa Lovers Pizza na matatagpuan sa Rizal Avenue, San Carlos City, Pangasinan. At halos katapat lang nga nila yung Land Bank. Bali guys, meron naman silang menu board doon sa harapan kaya madali nyo makikita yung mga sinaserve nila dito at yung mga prices. Pero meron din silang ibibigay na maliit na menu para kahit nandun kayo sa upuan or table ninyo ay makakapili nga kayo kung ano nga yung mga gusto nyong itry na pagkain nila dito sa Lovers Pizza. At ay na nga guys, no, bali sa mga oras na to ay inaantay na nga lang namin mai-serve yung in-order nga naming pizza. At habang inaantay nga namin yung order namin ay shoutout ko muna yung mga solid supporters at mga viewers natin.
Kaya maraming maraming salamat sa inyong patuloy na suporta at panonood ng ating mga videos. At kung umabot ka sa part ng video na to guys, pwede mo bang i-comment kung taga saan ka para alam ko kung saan umaabot yung mga videos natin. At ayun na nga guys, no, kung sakaling kailangan nyo ring magbanyo ay meron din sila ditong malinis at mabango na CR. At ayun na nga guys, kung sakaling naka-dine in man kayo or naka-take out ay pwedeng pwede kayo mag-picture-picture dito dahil napaka-instagrammable dito sa loob ng store nila. Makalipas nga lang mga ilang minutong pag-aantay namin dito sa loob ay dumating na rin yung in-order naming pizza. Bali, cheesy lovers nga pala itong flavor na in-order nga namin dahil paborito nga ni Nanong ang cheese. At dahil gutom na nga itong si Nanong kaya hindi na nga siya nagpapigil, kumuha na siya kaagad nitong slice ng pizza. At syempre guys, hindi rin tayo magpapahuli sa tikiman dahil ito ang pinaka-exciting part kapag nagba-vlog nga tayo. Kaya tamang food trip at kain lang kami nila Nanong at ni Misis. Kaya kung sakaling nagki-crave nga kayo ng pizza, try nyo lang ang pumasyal dito sa Lovers Pizza. Dito lang yan sa Rizal Avenue, San Carlos City, Pangasinan. At ayun na nga guys, no, bago nga pala kami umuwi ay nagpa-picture nga muna kami dito sa loob ng store nila dahil ipopost nga daw nila ito sa page nila. Proof of satisfied customer ba? At eto palang tinake out ko na pizza guys, eto pala yung 2 in 1. Parang isang pizza pero dalawa na yung flavor niya. Tulad nga nito guys, oh, yung spinach tapos yung cheesy lovers pinagsama sa iisang pizza. Kaya guys, kung sakaling gusto yung matikman nga yung mga pizza nila, pasyal na nga kayo doon sa Lovers Pizza, yayain mo na nga ang iyong pamilya, jowa, maging ang iyong mga barkada. Oh, paano guys? Hanggang dito na lang muna ulit ang video natin. Maraming maraming salamat sa inyong panonood guys. Ride safe lagi and peace out.